Good morning, mga idol. Adi naman po kami sa Masbate. Maatras anay ko kay malabas ini na service. Okay. Ada po an malabas, mga idol. An service. Ada pa, mga idol, an service. Adi po kami sa Masbate, mga idol. Okay, mga idol. Adi po, mga idol. Ang pinakapogi. Smiling face, mga idol. Shout out pala sa inyong lahat, mga idol ko. Mabuhay tayo lahat. Sana blessingan tayo ni Lord, mga idol. Kasi yan ang pinakamamahal natin na Lord, mga idol ko. Yan lang muna tabi, mga idol. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa panonood nyo. Mabuhay tayo lahat, mga idol. Okay, salamat, mga idol, sa panonood. Mabuhay tayo lahat. Okay.